kamit-ngit. O mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ubisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawahan, sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanang, tungod ni ini na himugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat og mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoang, Silbert Dunduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Langdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog, madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay so alas 6.30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas 2.30, ngadto alas 3 sa habon. ano sa Bangged ng Tulumanon, Lamdag si sa Kahitasan. Sige apon, kining ubus niyo nga lagad, no? Silbert Don Duyano Senior alias Veritas. og po'y makikuban kininyo. Kagahapon o kagabi atong na hiskutan ang mahitungod sa kinibang protokol sa panagiusa Nga makabut lang nato ang tinuod nga panaghiusa kung atong masubay ang sistema nga gitudlo sa Dios kanato nga gani iya gyung gi pakita no diha isip pa uh, kana bang instruction diha sa sagrada scriptura kon biblia <tip> diin ang atong Ginoong Kristo wala siya nagbuot uh, nga bisan kinsa lang ang atong himuong uh, himuong otoridad ni ining pagpahimo mahitungod sa kabubuton sa Dios. Indu na gyud say gipili ng mga tao nga silbi nga iyang gi diya sa pagpanudlo ug na ang mga apostoles. Ang kinahanglan mutahod ta sa so authority o otoridad sa so mga apostoles. O ang mga apostoles, nagpili po dog ilang mga sumusunod, ilang mga kapuli kay ang katungdanan kun mabakanti doon na magyoy mo puli, sumala sa buhat o nobente. Mao nga diya sa kasaysayan atong nakita ug naklaro nga ang atong mga kaobispuhan mao ang nakasunod sa otoridad sa mga apostoles. Og dia sa mga apostoles aduna poy gihimo nga mas labaw sa katungdanan. Hmm, parihas dia sa ah, Supreme Court nga adunay mga justices, mga labaw dia sa atong uh, ah, balaod. Apan ah, doon na po'y pinakalabaw nila nga ah, mauka ng Chief Justice. Ang rason tungod sa kanabang uh, ah, panag-iusa. Hmm, panag na mas labaw dia sa katungdanan. Oh. Ato na nang nahisgutan kagahapon Og kagabi. Unya sa grupo sa mga apostoles atong naklaro no uh, reminder lang nga si Pedro mao'y gipili sa sa, sa Dios nga mao'y mahimo nga uh, supremo o uh, chief o labaw sa mga apostoles Juan 21:15 nga 17 atong uh, nahisgutan na nga didto ni um, Kristo ito Pedro ang pagdumala isip uh, uh, makita nga usa ka magbalantay usa ka magbalantay sa usa ka panon uh, ngayang gitukod no Juan 16:16 og uh, Mateo 16:18 mao na nga ang proseso ang protokol mao kining kinanglan mutahod juta sa katungdanan ni Pedro kanang ngayang katungdanan hmm? parehas nga kung kita mutahod sa katungdanan sa atong pagka presidente panggobernong tawhanon moingon ta nga pang, pang Diyos nun nga gobyerno nga mauna ang simbahan mas labaw gali natong tahuron ang katungdanan ni Pedro nga mao kanang pagkatinugyanan sa mga yawi sa gingherian sa langit nga hmm, gitawag nato karon og Santo Papa nga nakaron nga nung Santo Papa man ang atong itawag no sa kanang katungdanan ni Pedro nga sa Biblia Dili mantak kabasa ba litra por litra gyud nga si Pedro gitawag og uh, Santo Papa. Diba? Dili Di, gud ta kabasa. Pero adunaay masabot. Hmm. Kay uh, sa ubang tinuuhan ang ilang labaw parehas for example sa atong mga eksong iglesia ni Cristo, no? Ang ilang gitawag sa ilang uh, labaw diha ...sa mga ministro, uh, executive minister. Uh, the word executive nagpasabot na, na nga labaw then minister. Oh, sa laing pagsabot ana kung atong subton sa laing pung pulong prime o oh, prime minister hmm. labaw pinakalabaw sa ah, mga ministro nila hmm. now ah, ana dili ah, dilita mo supak ana nga termino ah, pero nung kitang mga katoliko ang atong gipili hmm, sa paghingalan sa katungdanan ni Pedro isip tinugyanan sa mga yawis gingherian sa langit nga simbolo sa pagka prime minister nga nung gipili nato ang ang title nga santo papa kun sa iningles, holy father well ang uban moingon nga dili man siguro maayo na ang uban mo ingon nga blasphemy kuno pasipala kuno ng kanang katungdanan ni Pedro o katungdanan sa tao, tao go na Santo Papa o Holy Father. Kay, ang Holy Father, usar na Holy Father. Oh? Oh, ang Holy Father, mao na ang Dios, Ngano naman kuno nga kanang titulo sa Diyos nga Holy Father ato umang sa katungdanan sa tao. panila pa nila, na. Now, kung atong basahaw ng Biblia, wala po tayong mabasa no? nga kanang titulo sa Diyos nga Holy Father kung gamito na sa tao uh, sayop na o dauta na no oh wala magiti na basa ako nabasa muna man nang biblia gikan sa Genesis paingon na gyud sa pinadayag Gua tay nabasa nga dautan kung gamito nang titulo sa Dios nga Holy Father nga gamito na siya sa kanabang bang uh, katungdanan o sa pagtawag sa katungdanan so, sa usa ka Hinoon, na ay masabot nato sa Mateo 23.9 nga kung ang pagkaamahan sa Diyos hmm, maon ay atong silbing itawag sa tao. Hmm. Bawal po na. No? Kaya nag man niya sa Mateo 23.9 ayaw pagtawag o amahan di risyo ta. Hinoon, ato namang ipasabot ninyo nga e repairing na no? sa mga pariseyo o mga magtutulo sa balaod nga mapahitas on. O nagkapamulong si Kristo anang pulunga, ayaw mo pagtawag amahan diri sa yuta, ang katoliko nga exegesis o pagsabot ana, ang gipasabot sa ginoo diha nga ang mga pariseyo o ang mga magtutulo sa balaod, dili sila ang ngayan anang titulo sa Dios. Kay mura mangod sila nagpaka diyos Mura bag ilabang giangkon ba ang katungod sa Dios nga kinalabuan sa Kay kung magpataas gud ta, aduna tay kinaiya sa pagkamapahitas on mura man tag nagpaka Dios ana so mura ba na to gustong ilugan ba wala na to una una ah. pero ang atong kinaiya mura og atong gikompetensya gikump, an ng Dios mura na putag nagpaka -Diyos. sa laing pagka ah, ah, mura og nagpakaamahan ingon nga Dios ana og dili na maayo Mao nga sa Mateo 23:11 nag-ingon ng Ginoo nga ang magpataas ipaubos o ang magpaubos ipataas ang so, sa may pagtulunan ana now sa katolik katoliko nga pagsabot o exegesis simple ra kayo no buot di ay sa Ginoo nga ang sugoon o di diha sa bisan bisan unsang katungdanan masimbahan man o bisan manggali diha sa panggubirnos tao ang gusto sa Dios nga dili ta magpalabaw labaw ba kana bang mapahitas on o, dili siya gusto og leader nga mapahitas on kay ang mapahitas on ipaubos mo na essence diha nga dili kuno ka angayan anang titulo sa Dios nga labaw kung mapahitas on ka mo na ibot ipasabot diha nga ang magpataas ipaubos So, nagpasabot ko na sa mga pariseyo o mga magtutudlo sa balaod kay nagpataas man sila, mapahitas on man sila, ang samarang niingon si Kristo diha nga, Dili mo ang ayan aning titulos akong amahan. Maunang ipaubos mo na na Dili mo ang ayan aning titulo nga labaw. Sama sa titulo nga amahan. Dili na abot sa ginoo diha nga, Dautan na lang yun o sayop na lang yun kung atong gamito ng titulo sa Diyos kung mapaobsanon ta. Kaya naaraman po sa sumpay, di asa Matthew 23.11 nga nag-ingon siya nga, ang magpaubos, ipataas. But ipasabot, pwede di ay katituluhan o labaw ang tao kung magpaubos siya. Di ba? Nakuha ninyong punto? Hmm. Kaya Kay actually, kung atog yung hunahunaon, dili magyud supak ang Diyos ba nga gamito na iyang titulo sa so, usa ka usa ka tawo nga sugoon nga mudumala Basta adun na gyud siya bang pagka mapaobsanon. Hmm? Nga ang kinaiya sa himuong labaw mapaobsanon. Kay kung mapaobsanon ka, nya mo ka sa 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 for example sa usa ka grupo, hmm? Ang juga anang titulo sa Dios nga labaw o pader o pangulo. Mao na mo bitaw dia sa pamilya, Nga naman nga ang atong itawag sa ulo o pangulo diya sa pamilya, nga nung pader man o papa man. Nga titulo man na sa Diyos, di ba? Nga naman, kay mo yun ay gusto sa Dios, Nga gamito ng titulo niya sa tao nga silbing head o labaw diya sa usa pamilya. O pero, ang instruction sa Diyos nga, gamito ninyo ni ang akong titulo sa dakong pagtahod o pagpaubos. mo na, ibot pasabot. Dili kay literalo na to o sabto na to nga dautan na lang yun nga gamito ng titulo sa Diyos Amahan. Ikaduha po, para po bang uh, kanang atong pagkalabaw, kanang atong pagkalider, uh, ato yun ang i-attribute nga Ia guna sa Dios. But pa sabot nga kini dili ta Mahimung mahimong ingon ani kung wala ang Dios. But pa kinahanglan ato gyung i kuan ba? I pasabot nga kining atong pagkalabaw ang gadikta na to, oh, Dios. Hmm. Bali katungdanan ni nga ang silbing mugiya nato ang giisip nga pinakalabaw mo ang Dios mo na ang essence diya, ngano nga ang head of the family ngano nga, ang itawag na to diya, PADER, o papa o amahan mo na essence diya, ngano mm, ang tawag na to ngano pilion na to ng titulo sa Dios sa pagtawag sa usa ka leader oh niya kay daghan mang klasis pagkalider, leader leader sa pamilya hmm, di ba mo na tawag na to PADER. Dahil yang leader po nato sa oh, kasagaran ng atong gamiton president o oh, pangulo o, oh, o oh, uban prime minister na po uban king lain-lain pero labaw di ba o oh. kan atong gobernador sa hay tawgon po nato og amahan sa probinsya oh kana pong uh, atong mayor sa hay tawgon po to, amahan sa ano na sa syudad. Oo. Yun na ano man, gamiton man ang titulo nga amahan, nga iya man sa Diyos. Kaya wala na idili. Kaya bot po sabot nga, unta, ang Diyos maoy atong himoon bang uh, tag-iya, oo, o mudumala, o mugiya sa atong katungdanan, isip labaw. Unya, mauna nga, sa ato, Taugon oh, mga galit na to Papa o Father ng Head of the Family, ang leader pa sa atong simbahan. Di ba? O muna bisan si Pablo, no? Oh, wala man to'y anak si Pablo sa unod, kaya wala man ito magminyo si Pablo. Pero kung masahon na to diya sa 1 Corinto 4.15, nagingon ingon si Pablo nga, ako na himong amahan ninyo sa maayong balita. Mo oh, mga galit ni Usa sa, sa teksto sa gamiton sa natong mga katoliko nga, dili lagi dautan nga ilho na tugpader ang sa kaministro. Basta, dili lang unta gamito ng tituluha sa kanabang pagpataas. Kay mo may gaingon sa ginoo, ang magpaubos ipataas. Ang magpataas ipaubos. So kung mapaubsanon ka, so ang angyan ka, anang titulo sa Dios, Pero ayaw lang yun pagpaka Diyos. Okay, so, di na po ganahan ng Diyos ni mo nga gamito ni mo ang titulo niya magpaka-Diyos pag ka. Jadi di mo nagkaparihasan ng Diyos. <silence> ano, diya sa 1 Juan 2, 18 o 19, 1 Juan 2, 18, si Juan diya, iyang gitawag ang mga sakop sa iglesia, o, o, o ang mga matuuhon, yang gitawag o mga anak. Oh, anak ko sabot nga amahan siya. Oh, una nga, ang katuliko sakto, nga ilho nato nga father ang mga minsahero o mga lideres hmm, diya sa atong pagtuo. O mauna nga nga itong bang uh, kanabang, kanang katungdanan ni Pedro, gitawag yun na ng Santo Papa. No? Bisan pagali kung atong sabton, katong pag-ingon ni Pablo nga amahan siya, niya kay ang, kanang katungdanan na iya na sa Diyos. So, bisan pagali si Pablo, pwede na to matawag og Santo Papa o oh, Holy Father. Okay? Alang-alang, may kag-evil father. So, ang bali sa evil father, uh, uh kuan man, santo o balaan nga father. Di ba? So, bisag si Pablo, ang iyang katungdanan, um, santo papa gihapon o Holy Father gihapon. Pero, ang pinaka- Labaw nilang ang Santo Papa si Pedro. Hmm. Unya, kung maingon gali kag Holy Father o Santo Papa, Now, kung atong i-generalize, parehas mapod santo ang pagpader anang uban na itong mga pare, ng obispo, kardinal. Pero para nga mapalahi ang pinakalabaw nila nga maonang pagkatinugyanan sa si Yahweh, munang nang lainan pag yun o termino sa atong simbahang katoliko o kanang gitawag na itong Pope. Oh, pope. Kanang Pope, father na gihapon na. Pero gilahi lang ang termino para pagtumbok sa katungdanan ng ni Pedro nga pagkapader. Kay kung maingon tag Pope, Santo Papa na o pader na, pero wala laing pagkapader ang ipasabot kanang katungdanan ni Pedro. Tinugyanan sa mga yawi. Nakuha ninyo. Ang ba, kung ato ka sa Orthodox, kanang ilang labaw, tawagun ng Patriarch. oh, di ba? Oh. So, ang atong mga pare, uh, mga leader mo na sa atong pagtuo, mo nang na ng Hmm, pader, pader. Then kong atong butangan pagi og uh, unsa man ang katong danana, santo ba? Oh, santo. Mga santo padre na sila, mga holy father na atong mga pare, o mga santo papa na atong mga pare, no? Pero ang pinakalabaw nila ng santo papa, siyempre ang tinugyanan sa yawe. Hmm, okay. Naman gay mas labaw. Sama sa atong uh, nasod, atong nasod sa Pilipinas, naman tayong mga head, na mga general, na mga sekretaris, mga labaw na. Pero na mas labaw, kanang gitawag na itong presidente. Inguna na po sa mga pader sulod sa simbahan. tanang mga pare, mga obispo, puros na mga santo padre o mga santo papa. Pero ang pinakalabaw ng santo papa nila, mao ng gitugyanan ni Kristo ug mga yawi sa herian sa langit. Para mapalahi pag iyo ng iyong pagkalabaw, mo nang nag, pili ang simbahan katoliko o exclusive yun nga termino nga iya siya ragi makaangkon mo ng Pope. Pero ang bot sa sabot, anak, pader ragi hapon. Hmm? Kuha ninyo? Ang uban, diliman mo to, o, nga, uh, anang nga, termino nga Pope. Hmm. kay wala ko sa Biblia. Well, wala yun nun sa Biblia. Pero wala tadid iana sa Biblia po nga gamito na nga termino. Kay kung moingon ta nga sayop na kay wala sa si Bibliya. No, ako mangutan mo pugko sa moingog sayop na asa mabasa sa si Bibliya nga sayop kung gamito nang titulong Pope sa paghingalan sa, sa katungdanan ni Pedro ingon nga tinugyanan sa mga Jews gingharian sa langit. No, kung atong sabton kay apil man ang masabot, dili man kay letra pur letra lang. Ah, unsa sumunod ay pulong pop. Ang pop meaning father. Pero kanang pagkapadira, na ang gatungdanan sa pagkatinugyanan si Yahweh. No, nga, ang unang naghupot ang katungdanan na si Pedro. Sa una, panahon sa mga apostoles, wala pa tao Pope na ang katungdanan. Kaya awahin naman na tao Pope. Parehas ragod anang Trinity. Sa una, odias Biblia, di ikita basa nga kanang relasyon sa amahan, anak o Espiritu Santo, Trinity na. Wa tay mabasa sa si Biblia. Pero sa kaulahi ang mga adlaw, kanang gitawag na itong development of doctrine, hindi hmm? hmm. dili na but sabto nga, kanang development of doctrine, nagtudlo o bagong pagtulon na wala. Ha? Ang pagsabot, nag-uminto, muna nga ang mga responses, mag-uminto po, mulambo. Muna nga, kanang relasyon sa amahan anak o Espiritu Santo, gitawag nag trinity. Daghan hmm. manggaling mga dili mutu og trinity, di ba? Oh, bisag dili mabasa ng pulong Trinity, no? Gawas anang Iglesia ni Kristo, saksi ni Uba, itong mga egsoong Muslim, ug uban pa nga kanang mga oneness. mo oh, di na sila mutuwa ng termino ng Trinity kay wala lagi kuno sa Biblia, pero uh, ato naman ang giangkon nga wala lagi sa Biblia, pero kanang ngalana ang gipasabot anak na sa Lord sa Biblia. Di ba? Kay wa mapunta din eh. Kay kung daotan ang paggama og termino Well, dili na lang tayo mabasa o Biblia nga binisaya o kanang in-English. kay hubad-hubad naman ah. Wala man tayo suguha sa Biblia nga. Ah, kanang Hebrew nga original i-translate ninyo sa bisaya. I-translate ninyo sa Tagalog. I-translate ninyo sa in-English. Di ba wala? Di mo tayo magkabasaan sa si Biblia, no? Kaya ganun, kanang mayungkag mutuo kag Dios mutuo kay na sa Biblia pero kanang termino ng opulong Dios dili ba na mabasa di sa original gyud nga pagka sa kasulatan nganu man kay sa atong pagresearch kanang God ang original ana sa Hebrew dili na God Elohim Elohim na sa Hebrew then kumadto po kas Grego Theos Dili na siya God. Theos, God, kalahira na. Oh. O, oh, pero atong gihubad na sa laing pulong sama sa iningles og God. Then, gitagalog o gibisaya na to Diyos. O, oh. lahi na kayo, di ba? oh sa to pa, dili na utanda dahil e ng mga gama ta o termino isip tukbang sa original. kay kanang uh, termino nga God, dili may na original. Hubad raman na sa Grego nga tiyos, og o sa, sa Hebrew nga Elohim. Di ba? oh So, dili di dautan kung magama ta og termino sa usa ka butanga na sa Lord's Biblia. So, parehas anang katungdanan ni Pedro sa pagkatinugyanan sa Yahweh's gingherian sa langit, mo gitawag na to og Pope. Hmm. Awahe na. Di ita kabasaan ang pulong Pope sa Lord's Biblia. Pero awahe na nang gigamit na to. Pero ang gitumbok ana, way lain ka ng ni Pedro sa mga Yahweh's gingherian sa langit. Pagkadaghang mga termino nga karon na nato gigamit nga sa una wala pa Pero anang bato ta iglesia ni Kristo na sila termino nga gigamit nga sa Biblia sa una wala pa gyud anang pasugo oh, oh di man ta kabasag pasugo sulod so, sa Biblia gawa siguro sa mga hubad-hubad na may unka message o may unka nga kanang pasugo message Message, ...minsahe... So kung hubad-hubaro ng kanang original, mahimong makabasa siguro kag pasugo o message. No? Depende na po sa translation. Pero sa original, di kita kabasag pulong pasugo. Di ba? Hanar na. O, daghan pang gigamit atong termino. Plus anang monotheism. Na di kabasaan ng pulong monotheism sa Lord's Biblia. O na ano on? mono. oh only. O na, mono. Pero kanang sumpayon yun ng monotheism, usahon, ah, wala. Di ito kabasaan na sa kana Biblia. Kanang abili po po God. Pagkadaghang mga terminong gigamit na to, run, nga sa una, wala pa na. Awahin na natong gamit. gigamit. Hmm. So, mauna, no, nga gihisgutan ni Kena, ang sa paghisgut uh, mahitungod sa protokol. No? Ato bang gihawanan, gikuhaan na itong mga babag, kanang pagtuo na to sa katungdanan ni Pedro nga hmm? nga gitawag na to ron og Santo Papa o Pope. Kaya naamang ginili mo to, ana. Isa pa ang tinuod na simbahan na ay gahom sa pagdili o pagtugot. No? Sa Mateo 18-18. Hmm? Katong nag-ingon ng ginoo, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit ang inyong itugot itugot kisa may giingnan sa Ginoo ana ang iyang simbahan syempre specificamente katong mga leaders nga ana ay gahom sa kanang pag kanang kanang gitawag na tuog, og uh, pagka final arbiter no, nga mooy mo desisyon no ana sa Matthew 18 17. no nga ang simbahan specificamente ang mga leaders na ay gahom so pagdili o pagtugot na mao mauna nga kung dili kuno ito maminaw sa mga lideres nga karon galeg itawag na itong magisterium hmm? magisterium but pasabot kahugpungan sa mga teacher o mga magtutudlo nga mauna mga obispo pinanguluhan sa Santo Papa nga kapulin kapuli ni Pedro hmm? o kung, kung doon na kuno yung mga sungi doon na yung mga kaguliyang ang modesisyon ang sila no ang magisterium Kahupungan sa mga magtutudlo no nga gitahas ni Kristo na sa Mateo di sa Orsod di sa nga kung dili kuno ta maminaw nila isipon tang magkasala di ba so mo ni padayon natong diskasyon sa protocol no mo nga kung mangutan aglit ako sa mana sakto o dili dili ta mangutan dito sa gobyerno sa tao may lang na sa wala o tao pero pang Ginoo na galid dito dito kita mangutan sa simbahan may untag sala na o dili mangutanag sa simbahan may unta droga siguro ug maatong isgutan nang droga no Okay, problema na <laughs> sa atong katilingban wa naman tayo igong panahon Sangalan na lang sa atong uh, uh, mahal nga inahan Mother Mary sa atong uh, mga kaduguan sa simbahan no sa atong uh, obispo diri sa Dipolog Monsignor uh, Severo Kermari Ang ginning obus ning language mong Silbert Silver uh, Dondoyano Senior alias Beridas kauban sa atong uh, mga amigo sa technical side Expedito Ilumba og Danilo Luod hangtod ugma puhon sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Kamit-ngit. O mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan. nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, uguban pang mga suliran, unsay mga hinungda na ining tanan. Tungod ni ini na himugso na tao kining tulumanon, sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatmat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoan, Silbert Dondoyano alias Veritas. Landag sa kahitasan! Landag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag-adlaw. Lunes hangtod Sabado, sumay so alas 6.30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo, alas dos imedia ngadto alas tres sa